Bago ang lahat, ang aking pong taus-pusong pakikiramay po, ma'am.
Opo.
Grabe.
Diyan po nilagay yung mga labi po ni um, Princess.
Oh.
Balon po yan, Sir Raffy.
Oh, shoot. Grabe naman to. Baka adik kung may kagagawa nito.
Opo, positive po siya sa ano, sa drug test po.
Ayun.
Kasi dinrug test po siya.
So, yung pong suspect, nakakulong na po, ma'am.
Nakakulong na po. Hindi po namin siya masyadong close dito. Yung parang bagong salta po siya dito daw eh. Hindi ko rin siya kilala din. Pero kapitbahay namin po. Sa may unahan lang po ng bahay namin. Kasi yung bahay namin malapit siya sa may ano, palayan. Tapos may bahay-bahay siya doon. Tapos dumadaan po siya dito po sa may bahay namin po.
Nako, grabe ito. Matindi itong ginawa nitong suspect.
Natutulog lang po yung anak ko. Tapos kinuha niya ng madaling araw. Umakyat po siya doon sa may ano, sa may C R po kasi namin, naka-connection lang siya sa may kusina namin. Tapos hindi pa siya nalagyan ng mga rehas-rehas. Doon po siya umakyat. Katabi lang po kasi niya yung dalawa niyang kapatid na lalaki.
Okay.
Tapos yung tatay niya natulog doon sa kabilang kwarto. Kasi nga po yung wifi hindi abot doon sa kwarto namin. So doon po siya natulog. Ang ano ko lang kasi kasi may aso kami eh. Hindi, hindi siya tinahol ng aso. So, parang siguro inamo-amo niya yung aso na namin.
Oh. Sergeant Babor, magandang hapon po, sir. So, no bail po ha, itong sa suspect, yung kaso niya.
Opo, sir.
Paano po nahuli itong suspect na ito?
Doon po mismo sa area ng pinangyarihan po, sir, kasi tumulong din po yung mga tao doon po sa area. Kaya madali nating naaresto po yung suspect natin.
Ilang taon ang pagkakakulong niya?
Sa aking pagkaintindi, sir, uh, heinous crime yung ginawa niya, sir. So habang buhay po yan, sir.
Ma'am Daisy?
Ah, yes po. Yes po.
Pupunta po kami dyan sa Butuan. Bukod sa bibigay ko one hundred plus palibing, kung ano pa po pwede namin maibigay na tulong para doon sa bahay.
Salamat po.
Kasi sabi niyo po hindi pa tapos. Ako na po magtatapos doon sa construction.
Salamat po.
Salamat din po sa tiwala at nakikiramay po kami sa muli.